Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines twenty twenty-five? Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Nagpakita ng matinding kasanayan sa pagrampa ang mga Miss Universe Philippines candidates sa activity ng M U P H sa araw na ito. Mukhang naging isang matinding laban o labanan ng grace at confidence ang Pasarela Challenge ng M U P H candidates ngayong araw. Kitang-kita ang kani-kanilang husay sa pagdadala ng kani-kanilang mga kasuotan, pati na rin ang determinasyon nilang masungkit ang korona para sa ngayong taon. Tiyak na lalo pang magiging kapanapanabik ang mga susunod na kaganapan habang patuloy nilang ipinapamalas ang kani-kanilang galing. Ano sa tingin mo ang pinaka-highlight ng event? Sino ang nag-stand out? Kaya naman patuloy tayong umantabay at patuloy nating suportahan ang lahat ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines. Maaari mong i-comment ang iyong paborito sa ating comment box at huwag kalimutan na mag-subscribe para lagi kang nakaantabay sa mga bagong update. Maraming salamat sa iyong panonood at magkita po tayong muli sa susunod na video. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Support your favorite candidates and leave a comment.